Congratulate naman natin ang Tawag ng Tanghalan alumnus na si Sofronio Vasquez! Nanalo siya ng The Voice U S A Season twenty.
Vice Ganda at It's Showtime, pinaratangan na credit grabber sa pagkapanalo ng Pinoy na si Sofronio Vasquez sa The Voice U S A. Naging usap-usapan kasi ang pagkakapanalo ni Sofronio Vasquez sa The Voice U S A dahil siya ang kauna-unahang Pinoy at Asian na nagwagi sa matinding singing competition sa Amerika na The Voice. Napanalunan ni Sofronio ang papremyong one hundred thousand U S dollars at isang pasabog na record contract sa ilalim ng Universal Music Group. Kinanta nito ang Unstoppable ni Sia at A Million Dreams ng The Greatest Showman sa Grand Finals na nagpabilib sa mga judges at nagpapanalo sa kanya.
I'm unstoppable today. A million dreams, it's all it's gonna take.
Ngunit bago pa man sumali si Sofronio sa The Voice U S A ay nauna na itong sumali sa Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Subalit niligwak siya ng mga hurado ng Tawag ng Tanghalan. Nabigo si Sofronio Vasquez manalo dahil nagtapos lamang siya bilang third runner-up sa Tawag ng Tanghalan. Hindi raw kasi siya bet ng mga hurado kaya niligwak siya. Kaya naman pinalagan ng mga netizens ang di umano'y naging reaksyon ng It's Showtime sa pagkakapanalo ni Sofronio Vasquez sa The Voice U S A. Nagpahayag kasi ang It's Showtime ng kanilang sobrang pagka-proud daw sa na-achieve ni Sofronio.
Congratulate naman natin ang Tawag ng Tanghalan alumnus na si Sofronio Vasquez! Nanalo siya ng The Voice U S A.
At proud din daw ang It's Showtime dahil sa kanila raw galing sa Tawag ng Tanghalan si Sofronio Vasquez.
Your Showtime family is so proud of you. Tatak Showtime.
Wow! Fresh na fresh na fresh ang
Pinalagan nito ng mga netizens at pinaratangan na credit grabber ang It's Showtime. Say ng mga netizens, we, niligwak nga raw nila noon si Sofronio Vasquez sa Tawag ng Tanghalan. Tapos ngayon, sabihin nila, proud sila kasi galing siya sa T N T. Tinawag ng ilang mga netizens na credit grabber daw ang It's Showtime. Say parang isang netizen sa Twitter, matapos ligwakin sa T N T, Showtime, proud na proud sa pag-aangkin kay Sofronio Vasquez ngayong nanalo na siya sa The Voice U S. Komento ng madla, mahusay talaga credit grabbing ang A B S C B N kahit doon pa man.
Ngunit marami naman ang mga taga-suporta ng It's Showtime ang nagtanggol sa kanila. Say naman ng isang netizen, judges naman ang nagligwak sa kanya sa T N T, pero just the same part pa din yung ng kanyang pagkakapanalo sa ngayon. Training din yon at posibleng doon nagkaroon siya ng realization kung saan pa pwedeng i-improve ang craft niya na isa puso niya kaya siya nanalo ngayon. Say naman ng isa pang netizen, eh galing T N T ng It's Showtime naman talaga si Sofronio eh. Anong gusto mo? Ibang show, kahit hindi naman galing sa kanila. Isa pa, proud yang si Sofronio na galing T N T siya dahil alam niyang labanan ng mahuhusay sa pag-awit ang segment na yan. Say naman ng isa pang netizen, te, the fact na nagsimula siya sa T N T, marapat lang na maging proud ng buong T N T at It's Showtime at A B S C B N sa kanya. Actually, pwede naman gawa ng congratulatory <laughs> messages ng Kamuning si Sofronio bilang nasa G M A na ang franchise ng The Voice Philippines. Say naman ng isa pang netizen, credit grabbing ba tawag doon? I guess binati lang naman as their former contestant. Say naman ng isa pang netizen, nasaan ang credit grabbing doon? Di naman nila sinabing gumaling si Sofronio dahil sa kanila. Nanalo dahil sa kanila. T N T alum naman talaga si Sofronio. So nasaan ang credit grabbing? Bawal maging proud sa alumnus niyong naging successful sa iba? Ayan. Anong masasabi ninyo sa naging congratulatory message ng It's Showtime sa pagkakapanalo ni Sofronio Vasquez sa The Voice U S A? Kung saan sabi ng mga netizens ay sila nga raw niligwak nila si Sofronio Vasquez tapos ngayon tila natatawag ba na credit grabbing yon? Sa pagsabi nila na galing sa It's Showtime sa Tawag ng Tanghalan si Sofronio Vasquez bago siya sumali sa The Voice U S A?
There, around America. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Um, to my hometown, Utica, New York. You guys have been the best. Thank you so much. I can't